What's up mga kalodi? Ayan, nandito na naman po tayo. Ayan guys, for today's videos guys, magluluto tayo ng yan, ligo, saka egg. Yan, yan guys. Uh, namiss ko si sardines, yan. Paborito ko lagi itong ulam na to eh. Ito lagi yung ini kinakain ko. Yan. Saka samahan natin ng itlog. Yan. Alam niyo na siguro guys ang aking lulutuin. Kung anong luto. Yan guys. May nakita ako dito sibuyas. Yan. Sibuyas. Yan. Nag-iisa. Medyo tinamad na ako lumabas kaya ano na lang nandito, di ba? Alright. Tara. Yan guys. Iiwain na natin. Yan. Yan. Balatan natin ang sibuyas. Yan. Pangahalo natin guys. Miss ko magluto. Yan. Wala yung asawa ko guys eh. Pumasok. Kaya eto muna tayo. Alright. Yan guys, mga kalodi, nakakita ko ng bawang. Saka sibuyas, dinagdagan ko. Kaya mahilig tayo sa sibuyas eh. Yan. Ay, initin lang natin to guys. Mga lodi, initin ko lang ha, mga lodi. Yan. Tapos, lalagay tayo ng mantika. Yan. Alright. Alright! Ayan mga kalodi, medyo mainit na. Pwede na tayo lagyan ng konti mantika. Pang ano lang. Yan. Pang gisa lang. Ayan. Ayan oh. Yan guys, marami na pinagdaanan nitong kawali na to guys. Alam niyo ba kung <laughs> kita na naman guys, di ba? Marami na pinagdaanan yan. Lagyan natin yung bawang. Bango oh. Bawang pa lang eh. Dinurog natin yan guys. Sunod natin yung sibuyas. O, diba? Ay, sarap. Oh.
Ayan. Wow. Yan. Mapula-pula na guys. Lagyan na natin itong ligo. Yan. Lagyan natin ng konting tubig to guys. Yan, lagyan natin ng konting tubig guys. O, diba? Haluin. Ayan. Ang sarap. Kaya tayo kumain mga kalodi. Lagyan natin itong itlog. Itlog. Yun, oh. Wala nang amoy-amoy yan guys. Bago yan. Oh, diba? Itlog. Yan. Haluin natin. Mm. Ano? Yum yum.
Habang kiyaw, sa dyan sila, yung walang paggamit. Halos kason. Wala, wala, halos araw-araw na papalit ng ano.
Lagay tayo konti asin guys. Konti lang.
Sobra.
Mahalaga ang asin. Pampa. Pampasarap yan guys. Yum yum. Yan. <laughs> Yan guys, maparami. <laughs> Ano eh. Pag ito ulam ko guys, napaparami kain ko na ito guys eh. Oh. Sardinas lang, happy na ako eh. Sama mo pa ng itlog. Mm. Yan. Yan guys, sasangag ako mamaya ng kanin. Mm. Diba? Para solid. Dito rin. Yan. So, salamat sa mga dumaan at dadaan pa sa aking mga video. Yan. Please like, follow, and share to like. Maraming salamat sa inyo. Mga Lodi, ingat. Keep safe all. Bye-bye.